Na ngayon ang kampihan sa pagitan ng dalawang lola. Okay lang sa'yo matawag ang lola?
Opo.
Ah, ganun na. Okay din sa'yo yon. Ilan na apo mo?
Apat, apat lang.
Apat, ikaw?
Dalawa lang po.
Dalawa, ayon. O eto na ang kanilang mga pagpapatotoo. Siya ang magsasabi na age doesn't matter. Tawagin na natin, eto, tawagin na natin mismo ang batang karelasyon ng nakatatandang biyuda. Yee! Joseph, humarap ka na. Alam ba ng nanay mo ang nangyayari? Anong sabi ng nanay mo?
Okay lang naman po. Okay lang naman.
Okay lang daw. Ang ki...
Nahayaan lang po.
Yung sumisigaw ng aking kanala.
Mahal mo na? Gaano katagal na kayo?
Three months na po.
Three months. Ano ang nagustuhan mo kay Nanay Liza?
Mabait po.
Mabait.
Maasikaso.
Madami namang mabait at maasikaso na kaedad mo. Bakit kay Nanay Liza ka napunta?
Mahal ko po.
Mahal mo.
Ray, wala na akong idudugtong pa. Nasabi na ni Joseph ang lahat. Nasabi na niya lahat.
Pa, hindi, curious lang ako ah. Curious lang ako. Kasi napagdaanan ko rin before na older. Hindi naman ganyan, pero older. Paano kung Joseph may magparamdam sa'yo? Mas bata, mas sexy, maalaga, mabait. Anong gagawin mo?
Hindi na po. Hindi na po talaga.
Hindi naman selosa si Nanay Liza. Cur- at curious din ako ah. Anong tawagan nyo?
Be po.
Babe. Babe. Hindi, wait lang. Hindi ka ba naiilang na babe tawag mo sa mas nakakatanda? Hindi ano ah.
Yun yung gusto kong malaman. Inaano ka ba ng mga barkada mo? Ano sabi ng mga friends mo sa inyo?
Oo.
Wala naman po.
Okay, ito ha. Hindi, na, hindi tayo nanguhusga, wala tayong alam. Sustentado mo siya.
Hindi naman po.
Ay, hindi naman.
Siya po ang nag-ano sa akin, tumutulong.
Siya pa nga ang tumutulong. Oh, ang pag-ibig nga naman. Okay. O, so ngayon, ano ang reklamo mo naman kay Nanay Landa?
Huwag po sana sila mangialam sa ano.
Huwag sanang mangialam. Pinagpatuloy mo ba ang pag-aaral mo?
Hindi na po.
Nakatapos ka ng fourth year.
Hindi po.
Ay, ipagtatapos ka namin, ha? Ayusin natin yan. Kailangan magtapos ka.
Abo.
O, ngayon, alamin naman natin ang panig naman ni Aling Landa kasi kung isipin mo, bakit nga ba pinaghihimasukan si Joseph at si Lisa? Talaga nga bang may kalaswaan na ipinapakita? Isa rin siya sa mga tutol sa pag-iibigan ni na Lisa at Joseph. Ang kakampi ni Landa, Daisy, humarap ka na.
Totoo na nga! Kahit nakaburol na nga asawa mo, Lalaki ka pa eh.
Kahit na ano,
Ano ho?
Kahit nakaburol po yung asawa niya, eh, kung sino-sino mga jowa niyang dinadala doon sa burol. Hindi mo iniisip, may edad ka na. Isipin mo na lang.
Bakit ba ako may edad?
Nakaburol yung asawa mo, kung sino-sino, biro mo, nakalaw, bago siya, na, lima, lima kang beses ng lalaki.
Kilala nga yung may edad. Eh kasi nga, maganda nga ako sa paningin nila.
Hmm? Wala sa ganda yan. Kasi, Ma'am Korina, bago lang po siya, bago siya dumating, nakalima na po yan, nakaburol lang po yung asawa niya, nagjojowa na siya. Di ba, wala po siyang ano, respeto. Andyan yung asawa mo, nag, naghilata, kaya ikaw nagigipag make-up, mga ano, para magpaganda.
meron kang kapatid na hindi pala alam.
Opo.
Ngayon lang niya nalaman. Na may, nakakatanda ka ba sa kanya?
Mas matanda po yun.
Mas matanda siya. Okay, live via phone patch, ang panganay na kapatid ni Joseph na si David, isang security guard na ngayon sa Cavite. Okay, hi David!
Hello po, kamusta po?
Hello po. At una sa lahat, alam nyo ba na may kiral- karelasyon itong si Joseph, yung bunsong kapatid ninyo, na sa isang forty-four years ang agwat sa edad niya?
Ay, wala po akong alam dyan, ma'am eh. Kasi sa tagal po namin hindi nag-uusap.
Oh. Ah, bakit hindi kayo nag-uusap?
Kasi ma'am, nagkaroon din po kami ng tampuhan yan nung nandito rin po sa Manila. Lagi ko po napagsasabihan na pag nagkatrabaho, tumulong sa magulang namin.
Okay. So lahat naman kayo tumutulong din sa mga magulang nyo?
Oo naman po, oo naman po. Bali, siya lang po talaga yung hindi namin makontak kung nasaan na.
Oo. Ayun. Kailangan, ang, alam mo, ang pamilya, gabay yan, Joseph. Kailangan talaga nakakausap mo para meron kang gabay. Meron ka bang trabaho ngayon?
Opo.
O, meron naman
Nag
Meron, meron po, meron po.
daw. Hindi, itong si Joseph may trabaho daw. So ano, David, ang masasabi mo tungkol sa kanilang relasyon?
Alam mo naman, meron din ang buhay natin sa probinsya, kaya sana maisip mo rin kung sino yung nandun. Yung magulang natin. Na lagi kang namimiss, saka lagi kang hinahanap. Samantalang ikaw, wala ka man lang paramdam. May tumawag man lang. May hindi namin alam kung ano na nangyari sa'yo. Sana lagi mong alalahanin kung saan ka nanggaling.
Ayun. Ayun. O, naiiyak na si Joseph. Naiiyak. Alam mo, maganda yan. Ipag-meet namin kayo. Ha? Ipag-meet, ipag-reunion natin itong pamilya. Di ba? David, basta gagawa ako ng paraan para kayong pamilya magkasama-sama sa kainan, ha?
Maraming salamat Mar- at makakapag-usap pa kayo ng mas maayos. Maraming salamat, David. Yan po ang panganay na kapatid ni Joseph. Joseph, willing ka naman na makipag-ano ka?
Opo.
Makipagkita ka sa pamilya mo, di ba? Para naman makatulong ka, eh napupunta yata yung tulong dito kay ano, kay Nanay Liza.
Oo. Siya yung malasakit center ni Nanay Liza, si Joseph.
Oo. Malasakit Center. Pwede ka na magsenador.
Na may kasamang pag-ibig.
Bakit ka naiiyak, Joseph?
Dahil nga po dun sa ano,
May tanong ako, ate ko rin. Joseph, hindi ka ba nagpapakita sa pamilya mo dahil may nangyaring hindi maganda? Kung willing ka lang i-share at somehow yung pagsama mo kay Ate Liza, gumagaan yung pakiramdam mo?
meron po. Sa stepfather ko po.
Stepfather mo, anong ginawa?
Sinaksak po ako.
Sinaksak ka, lasing,
May, opo, nakainom po.
nakainom. Eh yun naman palang dahilan, hindi, baka hindi alam yan ng kuya mo.
Alam na po niya.
Alam naman nila.
Opo.